Yo, good morning mga master. Fishing ulit tayo. Dito naman tayo sa Kilitisan. Ah, madami tayong kasama ngayon, mga tropa ng mga taga taga Balanoy. Tsaka yung mga nakakasama natin lagi, mga taga dun sa atin na lagi natin kasama. Yung iba mga bait and wait, casting lang, casting, light setup. Kasama ko rin si Dex. Yun lang, abang-abang muna. Dito na tayo sa spot mga master. Ang gamit muna nating lure ay ito, magpapper muna tayo. Subukan natin. <coughs> Pasensya na nga pala mga master, at talagang tayo may ubo. Ubuhin muna tayo ngayon. Popper, popper. Yung mga kasama natin yon, mga naghilera, puro puro bait and wait mga yan. Ang naglulure lamang ay ako, si Dex, tsaka si, si Romel. Puro bait and wait na sila. Dati nga na ng mga bangka. Itong pwesto natin, <clears throat> danan to ng bangka. Yo, hapait! Yo, yo, yo! Yas dulaw! Hapait! Nakalagot pa yata. Medyo bulabog pa. Gawa ng bangka, sunod-sunod. Adjust muna tayo. Ay, mga master, gagamitin natin ang ating ginawang tingkara. Subukan natin kung kung effective. Subukan natin kung effective.
Uy, dulas, malaki, gusto mo ba? <laughs> Payag din eh.
Opo, sabit na agad. Baduy. <laughs> Naghilera eh. Oh. May dayo pa ba? Eh ako nga, mag-F G eh. <laughs> Yo, kasunod ni Romel. Natanggal pa nga sa lato. Matibay ka ha. Isa pa. <clears throat> Yeah, fish on oh. Oh, fish on sa Tenkara. Ha? Tenkara lang pala ang makakatanggal ng sumpa. Meron tayong peacock. Peacock grouper. Panibagong pwesto na tayo mga master. Dito naman tayo. Gamit nating lure ay kuna yung five grams. Subukan natin.
First cast wala. Uy, fish on, fish on, fish on, fish on. Tiki, tiki. Tiki mga master. Keep natin at wala pa tayong huli. Fish on. Ay, nakawala pa. Nakawala, nakawala. Fish on. Grouper. Medyo malaki na rin. Peacock ulit, peacock. Peacock grouper. Ito pala yung habol kanina. <clears throat> Ito gagamitin natin mga master. eight point one from J T Tackle. Shout out J T, baka naman. Di ko na tinanggal ang split ring. Hoy, fish on. Fish on mga master. Naisabit pa. Naisabit pa. Bas. Yun. Lumabas, lumabas. Lumabas. Grouper to. Grouper. Yun, ganun uli. Grouper uli, peacock uli, peacock. Peacock grouper.
Uy, fish on. Fish on uli mga master. Kaso sabit na uli. Yun, tanggal uli. Malamang ay grouper na naman to. Hindi masyadong pumapalag. Ayun. Grouper na naman. Iba naman. Honeycomb naman. Honeycomb. Madjust na tayo ng kaunti mga master. Time check muna tayo. nine forty-five ang oras natin. Isa pa. Angat na uli natin at may bato na. Uy, fish on. Fish on. Ay, sabit uli. Yun. Dalawa uli. Sabit uli. Dalawa uli. Kulapo na naman to. Ay, butiki. Tiki pala. Malaki. Keep uli natin. May sabit pa sa bato ah. Grabe ka. Dami mga ngawal dito mga master, pero karamihan yung mga taga dito yata yun oh. Mga tradisyonal. Gamit nila yung usiw. Usiw kung tawagan yung parang kawayan na maliliit. Ayun oh, nandiyan, dami. Haba ng gamit nila. Puro bait and wait ang mga yon. Di ko pala na-check ang leader line natin mga master. Naisabit nga pala kanina. Check natin. May konting gas-gas pero kuan, minor. Matibay pa. Ang mga master, pahinga muna tayo. Ah, medyo pagod-pagod na rin. Tsaka uminom muna tayo. Update nga pala sa ating huli. Ito huli natin. Yan. Puro grouper.
Tsaka tiki, grouper tiki ang huli natin. Wala nang masyadong mahuli dito. Gawa mga spot dito, bulabog na. Madami na tayong, madami ng kaagaw. Madami na nangingisda. Ang unang-una dyan, yung mga namamana dito sa mga kantuhan. May mga namamana dyan paggabi, kaya hindi na makalaki yung mga emperor, mga kanuping, hindi na makalaki. Makakatsamba na lang tayo ng mga batalay o yung needlefish, tsaka yung barakuda. Pero bihirang-bihira na rin, gawa na bubulabog na rin. Um, kaya yung mga ganitong huli, talagang iniuwi na natin. Tapos yung pagpipishing ko nga pala mga master, hindi lang for content, sadyang pangulam. Kaya inuuwi natin kahit mga ganito kaliliit. Wala na rin naman tayo mahuhuli dito medyo malalaki. Kung i-release man natin, yung iba naman, konting laki, kinukuha na rin nila. Kaya parang agawan na lang. Wala naman tayo magagawa. Hindi naman natin makokontrol. At least may pangulam tayo. Yun na lang. Hindi gaya sa, sa Palawan, mga disiplinado. Daming isda doon. Dito wala na. Shoutout nga pala sa mga pinapanood nating mga mga angler, mga vlogger doon sa Palawan. Sina Footstep, Footstep Angler. Shoutout kay Tandol, tsaka kay Sabang. Yan ang mga pinapanood natin. Pati si Fish with Marlon. Yan. Sina J B. Yan ang mga pinapanood natin mga mga angler. Pati yun si Papa Vlog. Yan. Shoutout din pala sa Harabas, tsaka sa Pins Tackle. Yan. Mga pinapanood natin yung mga yan. Pati kay Japper. Shoutout sa inyo lahat. Yun. Balik na muna tayo sa, sa fishing para uh, baka madadagdagan pa ang ating huli. Tuloy ang huli natin. Yan. Mga grouper. Balik muna ulit. Update, update na lang. Um, time check pala tayo. Oras natin ay ten thirty-one. Yun na. Balik muna ulit tayo sa fishing. Yan mga master. Ah, bumalik tayo ng pwesto. Talagang walang nakagat doon. Dito baka meron. Bumalik tayo. Dahil dito five grams naman kanina ang gamit natin. Baka sakali.
Baka sakaling may kakagat. Fish on, fish on. Sa ibabaw na humabol. Peacock ulit, peacock. Foul hook.